Ano yung mga sign na may problema na kayo sa alternator? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at pag-usapan natin ang alternator, no? Ano ba tong alternator? Itong alternator, ito yung generator ng ating sasakyan. So once na umandar na yung ating makina, si alternator na ang bahala sa power ng mga component natin. And siya na rin yung nagcha-charge ng ating battery. Ang trabaho na lang ng ating battery dyan, pag nag-start na yung makina, ay isupport si ating alternator. Okay, so kumbaga kung sakali mang nagpipil yung power ng ating alternator, si battery yung sumasalo. Okay, so yun yung pinaka-idea, no? So now, ano yung mga symptoms, no, or makikita ninyo if may problema na kayo sa alternator? Well, isa sa pinaka-common na issue, no, o makikita ninyo pag may problema na kayo sa alternator ay pag nakita ninyo yung red battery sign logo sa inyong dashboard. So halimbawa kayo ay nagda-drive, biglang umilaw yung red battery sign, posible yan. Alternator yung issue. Commonly, hindi yung battery. Alternator yung issue, no? And isa rin sa mga possible issue if may problema kayo sa alternator is pag laging nalolobat yung inyong battery. Kumbaga, bago naman yung battery ninyo, pero laging nalolobat. Isa rin yan. Then yun, pag pinailaw ninyo yung mga component ninyo, eh may mga pagkakataon, halimbawa yung headlight ninyo, inopen ninyo, nagpi-flicker siya o hindi ganong kalakas yung kanyang ilaw. So, posible din na alternator yan. Kasi ang pinaka-ideal na voltage ng isang alternator, kung meron kayong voltmeter sa isang kotse, usually mga 13 to 14 volts yan. Pag nag-below yan ng 13 volts, there's a tendency na hindi niya na ma-charge yung battery. Kaya nalulobat. Okay, so yun. Halimbawa, for example, na-experience ninyo na nagka-problema kayo sa alternator o hindi na nagwo-work yung inyong alternator o hindi na siya nagsusupply. Usually kasi ang sasakyan natin, pag hindi na nagwo-work si alternator, si battery na ang bahala sa power. Siya yung sumasalo ng power. Ngayon, once na nalobat si battery, doon na mamamatay yung ating sasakyan. So, ang pinaka-idea, once na na-experience nyo yun, okay, na biglang umilaw yung red battery sign sa inyong dashboard, eh, ang highly recommend, ano, huwag nyo munang papatayin yung makina ninyo. Huwag nyo kagad papatayin. Okay, kasi there's a tendency na hindi na mag-start yan. Okay, kasi nga, battery na yung sumasalo ng power. Okay, ang pinaka-advice sa inyo, huwag nyo papatayin and dalhin nyo na kagad sa pinakamalapit na shop or battery shop or alternator shop, no, para ma-check kung saan exactly yung may problema. And ang common lang naman na issue dyan, usually pag mga 70,000 pataas na yung tatakbo ng inyong sasakyan, posibleng carbon brush lang naman. So pinapalitan lang naman yung carbon brush kasi numinipis din yon. Ang ano dyan is pwede ring IC, Ang worst dyan, kung nasunog yung alternator natin. So, yun lang yung mga ginagawa dyan, ano. Pwede rin magka-problema yan sa bearing, no? Halimbawa, pag masyado na siyang makalog, so yun, pwede rin magka-problema yan. So, yun mga paps, no, yun yung regarding alternator, no? So, pinaka-advice ko sa inyo mga paps, no, pag na-experience ninyo na biglang lumabas yung red battery sign sa inyong dashboard, huwag nyo kagad papatayin yung inyong sasakyan. On my own experience, nung nasira yung alternator ko, ang cost nun is manipis na carbon brush, okay? Tumakbo pa ako ng almost siguro mga 5 kilometers pa. Or pwedeng mga 30 minutes pa. Gabi pa yun na, so nakailaw pa yung mga headlight. So, hindi naman agad-agad yan masisira, no? Pero depende pa rin kasi doon sa kondisyon ng battery ninyo. Kung yung battery ninyo ay matibay pa talaga or kompleto, kumbaga sabihin na natin yung battery ninyo ay okay pa yung kondisyon, posibleng malayo pa yung matatakbo ninyo. Pero yun nga, as soon as na-experience nyo yan, eh yun, kailangan nyo talagang dalhin sa mga shop. Actually, may isa pang pag-test dyan eh. Yung, yun, aside doon sa voltmeter, okay, kung ano, eh, pwede rin gumamit ng, ano, ng screwdriver. So, pag may magnetic pa o namamagnet niya pa, pag nilagay mo yung iyong screwdriver dun sa alternator at pag dumidikit pa o namamagnet niya, posibleng ayos pa yon. Pero may mga pagkakataon na hindi niya na namamagnet yon pag umaandar, no? So yun, sira yung inyong alternator. So yun mga paps, no, kung may question kayo with regards alternator, just comment down below na lang. At kung may additional pa kayong information with regards this issue, no, alternator, just comment down below para mabasa rin ng iba. At kung nagustuhan niyo yung video, paki-press naman yung like at you can share this video rin, ano, para at least kung sakali mang ma-experience ninyo yung pagkasira ng alternator, eh alam nyo rin yung gagawin, ano, para hindi rin kayo kakabahan agad. So yun, kung hindi pa kayo subscriber pala ng aking YouTube channel, press sa subscribe button sa baba at sa Facebook, click lang yung follow sa taas, at sa TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps!